Pag-uusapan na natin yung cost gastos ng cage ng R T L. Ito na, makinig kayo ah, sasabihin ni Balbas. eighteen pieces Coco Lumber, two by two. Ang halaga niya ng eighteen pieces Coco Lumber two by two, one thousand six hundred twenty. Kasi bili yan.
Mhm.
At sampu naman na pieces naman na Coco Lumber, one by one.
Ah, saan mo saan, saan yung ginamit?
Oh.
Dito yun ano?
Dito, dito yan.
Dito sa loob, dito sa loob.
Sa loob yan.
Yung ba, one by one.
Yung one by one,
Tapos dito sa part na to, one by one.
one by one din. O, na, yung sampung piraso ng Coco Lumber, one by one, nagkakahalaga ng four fifty. Tapos, dalawang bundle ng kawayan. Yung kawayan na ano, may tali yon, dalawang bundle, seven hundred eighty.
Oo, dalawang bundle na yun.
O, siyempre, mayroon na tayo ng Coco Lumber, eighteen na two by two, sampung piraso ng one by one, dalawang bundle na kawayan. Siyempre, kailangan natin ng mga pako. Ito naman yung mga pako natin, D three, isang kilo.
Mm.
D two naman, isang kilo. D one naman, isang kilo. D, D media, isang kilo.
Media.
O yung D media pala, isang kilo, walang ulo. Kasi maganda, maganda dito yan. O, yung sa baba, di mapipisa, hulugan ng itlog.
Oo, para sa ano, sa ano, sa hinuhulugan ng itlog. Oo, hindi mapipisa.
O, bali lahat yon three twenty. Sa tangki naman, two hundred twenty-five. O, tangke yun, ayun yung tangke natin.
Asan yung tangke andun? Okay, nandun.
O, dito naman tayo sa tangke, two hundred twenty-five yan. four pieces naman ng feeder, feeder P V C.
Ito.
Ito yon. Ito yung kainan ng manok.
Ito yung P V C.
four pieces na P V C, D three.
Anong size to? D three.
P V C D three, biyakin nyo para ma, ano, tipid kayo.
Sakkain. Ah.
Yung isa magiging dalawa, pakain na yan.
Ah.
Feeder, one thousand forty yon. Diyan yan yung mabibili sa ano, hardware. Ah, apat naman na piraso ng drinking line. Siyempre, mayroon tayong tubig. Ito, ito yung drinking line, apat na piraso.
Ah, ito. three fourths. Anong sukat nito, Balbas?
Ah, three fourth yan. P V C, three fourth, three fourth yan.
Ah, three fourths.
Ayan, three fourth na P V C ng drinking line, P V C three fourth, nakakahalaga ng six forty.
Ah. Mm-hmm.
Ito yan, oh. Maganda, may pula, may blue. Depende sa inyo kung anong drinking line.
Ah.
Tapos, kailangan natin ng thirty-six pieces na nipple drinking. Ito naman yon.
Ah, nipple drinker.
Eh, oh.
Ayan. So,
Ito, ito, may to. Sa bawat kulungan ng box, tigda dalawa, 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 dalawa.
ah, tigda dala.
Maganda, di sila nag-aaway-away.
Oo, hindi. Hindi, oh, hindi nagagawan sa tubig.
Uh, ang nipple drinking naman is two thousand seven hundred yun. Iyan o.
Oo.
Tapos, mayroon pa naman yan. Siyempre, mayroon tayo ng drinking, ay nipple drinking. Mayroon tayong dalawang piraso ng pusit. Nandito yun.
Oo. Para sa
O, yung mapapaano kayo ng tubig, pagpapalinis na pusit.
oh. Tapos yung isa nandun sa sa tangke.
Gandun. Sa tangke, bale dalawa.
Oo.
Tsaka lalagyan rin natin ng isang pira, isang pirasong rubber. Ito oh, para depensa.
Pero hindi naman maubos yung isang rubber ata.
Di naman maubos yung sa rubber, hatiin nyo lang kasi depensa niyan dito oh.
Oo. Oo.
Pag yung, halimbawa ito yung page, pag ginano nila, hindi na yan makaka,
Hindi matatapon.
di matatapon. Ayan oh. Oh. Tapos nagkakahalaga yun ng two ninety, yung dalawang puset, one eighty. Oh.
So lahat,
Lahat
yung gastos mo sa kulungan ilan?
eh thirteen thousand nine hundred ninety-five. Ay wala pala yung, yung labor at saka yung kampintero, o nakalimutan ko.
Ah, ah, yung labor. Ah.
Sa limang araw ng kampintero na napinagawa namin, three thousand two hundred fifty. Yung labor naman isa lang.
Hmm.
Ano naman yung two thousand five hundred. O ayan na yung cost ng cage ni thirteen thousand nine hundred ninety-five.
So ilan lahat? Ilan lahat? Kasi
O ayan na.
okay.